Mga fishing hunting, nandito tayo tumuloy kay EG Hobby. Ayan, sa tropa natin dito sa Iba, Zambales. Ayan, mga ka-fishing hunting, yung crossbow ni EG Hobby, oh. Siya rin na may gawa niya, no? Lupit, oh. Ang dami na niyang hinuli. Sulit na.
4 years na yan. Hanggang ngayon, buhay pa.
Oh, yan daw.
Ikaw lang din gumawa na na.
Oo.
Ayos.
Lahat trigger tapos yung ano. Dati hindi ganyan yan. Yung rubber niya tuwid lang. Wala siyang
Ayan, may titirahan si EG Hobby.
patay. Patay.
1-0 agad.
Yan, oh. Talagang magaling bumaril, ah. Yun, oh, huli ka agad, oh. Ayan, mga ka-fishing hunting.
1-0.
Ito na kami sa spot ni EG Hobby. Yan, dito sa Zambales, oh. Ayan.
Good size.
Side.
Yun yung huli niya, sumabit, oh. Yun, oh.
Good size ah.
Oh, ayan, oh.
Banak.
Bahala.
Ang laking banak, oh.
Stone shot, patay ka agad.
1-0. Headshot na.
Ayan, mga fishing hunting. Ayun yung gamit niya, crossbone.
Galing.
Tayo, yung airgun, CO2, ayun.
Ang dami nila bro.
Di pa tayo nakaset up. Kadarating pa lang namin dito sa spot, mga ka-fishing hunting. Magka, ano tayo, magka-catch and cook tayo.
Ang daming banak oh.
Ay, lagayan. Supot.
Meron ako dito bro.
Galing.
Yun. Yung gamit niya. Crossbone, gawa niya. Mga ka-fishing hunting, at magandang araw sa inyo lahat. Samahan na naman po niyo ako sa isang panibagong fishing airgun. Di bali, ang spot po natin ngayon eh dito sa Iba, Zambales, sa spot ni EG Hobby. Ayan, nag-ride tayo rito para mag-enjoy at magbakasyon sa beach. Eh, pero sa kanila tayo pinatuloy. Ayan. Ngayon nasa spot na kami. Kahuli na siya ng isang banak, mga ka-fishing hunting. Ako nag-aabang na ako dito sa gilid ng ilog. Kamusta nga po pala kayong lahat? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ingat na lang po palagi at maraming salamat sa inyong lahat. Advance Happy New Year po sa inyo, mga ka-fishing hunting. Ayan, bali nakaset up na tayo.
Ayan. Pinahiram tayo ng isang tropa ni EG Hobby para ma-enjoy daw natin o matry natin maniksay dito sa kanila. Ayan, mababait yung mga tropa natin dito sa Zambales. Shout out nga po pala sa mga taga Zambales. Napakaganda ng lugar nyo. Maski sa fishing spot, maganda. Pati sa beach, napakaganda rin po. Ayan. Enjoyin lang ho natin. Hindi naman tayo talagang maniniksay na ang ubod ng dami kahit na mahuli. Okay na yung makahuli lang kami ng ilang piraso. Lulutuin natin pang pananghalian. O paano mga ka-fishing hunting, antayin-antayin muna tayo. Sila EG Hobby doon sa unang pinuwestuhan natin. Ako dito muna ako gumawi sa may bandang dulo. Mga ka-fishing hunting, ganda ng spot ni Eric, oh, linaw. Ang daming isda nung ilog nila. Ayan, halos nasa bundok na kami mga ka-fishing hunting. Ayan. Yan, yung bundok ng Pinatubo. Ayan. Andun siya sa bandaron. Ayan, napakaganda ng lugar dito sa Zambales. Mama natin. Parang tinamaan yata ah. Hindi yata. Hindi yata natin tinamaan mga ka-fishing hunting ah. Pa natin kabisado yung baril ni bro. Ay, hindi nga. Hindi natin tinamaan mga ka-fishing hunting. Nakakabisado pa natin. Pero lakas ng ano niya, ng baril. Wala. Ito tayo.
Yun. Tinamaan yata natin, mga ka-fishing hunting.
Dali.
Tama din tayo mga ka-fishing hunting. Yun, ang nahuli natin ah. Oh. Yan. Mga ka-fishing hunting. Padali tayo. Kakailan na sa'yo bro EJ? Nakadalawa na, bali tatlo na nahuhuli namin mga ka-fishing hunting. Kakaisa na ako. Yun. Napuno lang namin na rin lagayan eh. <laughs> Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yan. Layo na. Nakating. Ang lakas umatak mga ka-fishing hunting. Oh, mabit. Ipit sa bato. Ipit. Sumunod natin. Uy!
Yun. Ah. Batuhan. Ah. Yun. Ayan mga ka-fishing hunting oh. Ang laki nung nadali natin oh. Yun oh. Mama, unang mga banak mga ka-fishing hunting. Dahil natin sablay, hindi natin kabisado yung baril ni yung tropa natin dito. Kasi natin dala yung ating airgun. Okay oh. Ulit. Okay. Sa atin, sa spot natin doon sa lugar natin sa Bulacan, bihira yung ganitong kalalaki. Yan. Ayan mga ka-fishing hunting, ganda ng pwesto ni EG Hobby. Ayan siya.
Oo. Masarap lang pang ano, medyo mahangin na.
Ayan.
Malalaki. Sabi sa'yo, di ba bro, mga magagaspang ang ano dito, tignan.
Oh, kanina, langangin kanina.
Ah, may titirahan si... Tinamaan? Tinamaan daw.
Ay,
Kabisado kabisado mo yung ano mo yan, oh. Ayan. Ah, nakatama si EG Hobby.
tanglad siguro yan. Ah, malaga. Oo.
Yo.
Galing na eh.
Yun, oh.
Kaya siguro na lang.
Kung sa akin eh, pinasok pa sa bato eh.
Yun ang mahirap dito, bro.
Ayun, binaba ko, buti nakuha naman.
Oo. Yan ang ano, pag ano.
Hindi madami rin ano. Ang ganda pa yung size ng ano.
Anong ano?
Yung banak.
Oo. May doon, mas malalaki yan doon eh. Sa kabila. Doon sa
Ayan, binaba niya. Umipit sa bato yung tinamaan niya eh.
kabila. Malalaki doon. May malalaki sa dito.
Gaspang yung mga isda niya.
Kaganda nga ng banak dito sa kanila, no? Ayun.
Malaga.
Oh, ayan, oh, malaga.
Ang galing.
Ayun, no. Kaya pala na itsura niya, no?
Samaral.
Oo, Samaral.
Samaral ano?
Samaral yan. Sarap na ng tanghalian niya mamaya. Sinigang, samaral.
Natin ha.
Oh.
Hindi pa na kumain.
Tayo ah.
Ha?
Tayo ah.
Hindi pa na kumain.
Ah. <laughs>
Ay, si bro, oh, kapising hunting natin. Siya yung nagpahiram nung airgun niya para masubukan natin maniksay sa kanila. Ayun, no. Ayun, nadali mo na yan, bro. Samaral.
Buti pa sa inyo, mga isdang dagat ang nahuhuli sa ano, crossbone tsaka sa tiksay eh. Oh.
Bro.
Oo. Yung huli.
Huli, huli.
Yung huli namin, oh.
Huli rebel.
Pang-ulam na ng tanghalian. Yun, oh. Mga banak, saka yung samaral. Ito muna tayo mga ka-fishing hunting. Ay, mga sama natin si Merienda muna tayo.
Ito na lang gamitin natin baso. Hila.
Si EG Happy ayun, oh. Bumibirada pa.
Kinakarir.
Ang ganda ng spot nila dito sa Iba Zambales. Ang linaw pa ng tubig, ang dami pang malilipatan. Kalaban mo lang din dito yung hangin, tulad doon sa atin sa Bulacan. Parilyin nyo na eka ko. Ayun oh, mga ka-fishing hunting. Oh. Sana abutan namin oh. Ayun, oh. Laki oh, apat oh. Yo. Ay, si bro muna ang babanat. Ano?
Oh,
Yun. Ah, dali oh. Iba talaga yung amo ang gagamit eh.
laki nga.
Yun, laki oh. <clears throat> Yun oh. Yun oh. Yun. Ang laki oh.
Oh, laki ah.
Yun, ang laki oh. Mga ka-fishing hunting. Iba talaga yung amo gagamit ng baril eh. Kabisado eh. Nangangamuhan. Laki eh. Mga ka-fishing hunting oh. Oh. Halos sandang ka lang haba oh. Sa atin eh, sa Bulacan eh, bihira yung ganyang kalalaki oh.
Yan, tinamaan natin mga ka-fishing hunting. Yun. Yan. Good size na naman mga ka-fishing hunting.
Kaya siguro hindi na
Yun oh. Makarami na tayo. Ano ba yung ano? Mikot na mikot. Ito res. Ayaw patanggal ah. Yan, mga ka-fishing natin, good size yung nadali natin. Kaso pumalipit yung ano natin. Yun oh. Yun. Yun. Tanggal na. Oh, nakakarami na tayo. Fishing hunting oh.
Lima din.
Nakalima si EG Habi oh. Narbes.
Sana. Good size pre.
Sabi sa'yo, bro, good size.
Puro ano oh.
Good size.
Puro mamaw. Ayo.
Good size oh.
Oh.
Oh, yan mga ka-fishing hunting oh.
Good size din.
Oh, puro good size. Tuhog na natin dyan lahat yung huli.
Oo.
Para yun oh, lupet.
Naka-start pa.
Mga ka-fishing hunting, nasa bahay na kami. Ayan, luluto na yung ating nahuli.
Magluto na tayo mga ka-fishing hunting.
So, ayan, magmimerienda. Magmimerienda muna tayo at saka inaayos na nila yung panrekado sa ating nahuli na lulutuin. Ayan. Ayan si Javi.
Mga kahabi.
Ayan.
Magandang araw sa inyong lahat.
Ayan yung huli natin. Ayan. Kuha na. Lulutuin na lang. Sulit yung labas namin dito mga ka-fishing hunting. Katsyempo kami. Mga ka-fishing hunting, kain tayo. Ayan si bro. Ayan, tatlong putahe yung aming nahuli. Sinigang, inihaw, paksiw. <laughs> Ayan, kain po tayo. Kain na na.
Kain na.
Kain po, kain.